Nitong araw na to, eh nalasing ako nung gabi, kaya ito medyo may hangover pa ako nung araw na to. Bali kakain pala muna kami ngayong umaga no, at may nadaanan kaming kainan dito sa tabing kalsada.
Ang sarap ng pagkain dyan. <laughs> Kanin pa po. Ayun. Nakadalawat kalahati ako ngayon ah. Sarap.
Pagkatapos namin kumain, eh bumiyahe na pala kami mula El Nido papuntang Quezon, Palawan. Bali sa south pala ito banda no, bawat nadaanan namin eh paiba-iba ang panahon. Halos buong araw din kami nito nasa biyahe. Eh habang nasa biyahe kami, may nadaanan pala kami dito nagbebenta ng malalaking tahong. Tapos meron din sila ditong dried tahong oh.
Yun, ang tambok boy oh. Tapos mabasa-basa boy.
Kahit walang suka talagang kakainin mo no.
Pala dyan boy. Boy oh.
Grabe.
Boy!
Uy, mabasa-basa.
Boy, tumutulo boy!
Uy.
Ito magkano itong ganito?
Oh.
Isang na? Hindi ba dalawa 180?
Dagat. <laughs> Nasa dagat.
Solid! Lalaki ng tahong oh.
Oh, lalaki ng tahong.
Uy. Tahong na tinuyo. Di ba?
Tahong na tinuyo.
<laughs> Laki ng tahong oh.
Ang laki ng tahong.
Gabing-gabi na nga pala nung nakarating kami dito sa may Quezon, Palawan no, at may tinuluyan nga pala kami ditong transient. Okay nga dito guys eh, dahil meron sila ditong parkingan na kasya ang dalawang sasakyan. At saka kapag nakalimutan yung bumili ng food trip, pwede kayo dito bumili. Meron din sila dito mga ready to eat na mga pagkain. May ref, may water dispenser, tapos napakalawak ng sala nila dito. Tapos ipapakita pa sa atin ni Boss M yung lamesa. Meron din pala ditong kalan na kung saan pwede kayo magluto. May baso, tasa, kutsara, tinidor, may plato at kumpleto na talaga dito sa may Taladtad Transient. Meron din pala sila dito malinis sa CR guys, so tapos yung shower nila may heater. Meron nga pala sila ditong apat na kwarto. Dito sa room number 4 merong kama at fan. Sa room number 3 naman may kama rin at aircon. Kasya nga pala dalawang tao dito sa kama na to. Dito naman sa room number 2 eh ganun din, merong kama at aircon, tapos may magagamit pa kayong towel. Sa room number 1 naman eh may malaking kama, split type na aircon, TV at upuan. Bali nagluluto na nga pala dito si Boss M ng kakainin namin ngayong gabi no. Nagluto nga pala siya dito ng corned beef. Kaya tara, food trip na tayo.
Sus, survival dyan. Bihira ng tao, survival dyan.
Kinumagahan nga eh nagising nga pala ako no. Syempre magfo-food trip ulit tayo dito. Bali ang food tripin nga pala natin dito ay fried rice, pritong itlog at hotdog.
Almusal mo ah.
Marshmallow, shoot. Wala ko kakambo. Kanya ng sampa.
150 oh.
Abot kaya ang presyo. Mura lang yung mga alimasag nila Bitoy dito. Meron din pating silang binibenta dito, pating.
Pating, ayun oh. Mga isda.
Oo nga, ano, pating nga.
Ito nga pala yung tour guide namin, si Lito Pugo.
Dito nga pala sa palengke ng Quezon, Palawan guys eh, mura nga pala yung mabibili nyo mga isda dito. Iba't ibang klase ng mga isda yung makikita nyo dito, tapos ang lalaki pa ng sugpo. Habang naglalakad-lakad nga pala ako dito sa palengke eh, nakasalubong ko pa itong mga kababata ko. Pagkatapos namin mamili eh nagluto na nga pala dito si Boss M ng aming kakainin ngayong tanghali.
Sa mga nagbabalak na gumala, mamasyal o magbakasyon dito sa Palawan, eh dito na kayo tumuloy sa may Taladtad Transient. Ito nga pala ang kanilang FB page, mag-message na lang kayo. Okay dito tumuloy guys, kompleto sila sa kagamitan. Ito naman yung food tripin namin ngayong gabi.
Boss, luto na yan, sinigang na baka. Inspired by the Chichester.
Meron din pala kami titikman dito mga shawarma guys. Oh, grabe, ang daming food trip ngayong gabi ah.
Ang mitolohiya sa spaghetti.
Lahat ng kanta nito may pagkain eh, no?
Ayaw mangkok, ma'am?
Ay, sige lang, ito lang po.
Eh,
Ay, kasi nagmuro. Ito po muna. Patay kami ni video. Ito.